Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. On this Shirikes Pamasagri Channel, a faith healer Oza Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of May one hanggang May seven for the sign of for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manabalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga gilap tuklasin at bubulabugin natin? Angel spirit, please give information po. Okay, so this is something the Hermit card, no? Spiritual enlightenment. Na may mga bagay na magliliwanag about sa spirituality for you. Na may mga bagay na unti-unti mo na matutuklasan mismo sa sarili mo. No, mahahanap mismo, mismo sa sarili mo, ano ba talaga yung purpose, ano ba talagang gusto mo mangyari sa buhay mo. A soul searching, no? And this is something that guys with the Seven of Wands, no, that you are being uh, protected or maaaring kailangan mo ng protection ng, na maaaring magbigay sa iyo ng something boundaries. No? Protection at mahalaga mo yung sarili mo. There's a Seven of Swords. No? There's a cheating lying on you. Mag-iingat ka. May sinungaling. May manloloko. No? May taong susubukan kang lokohin, linlangin. And there's an Ace of Wands. No? Magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, plano, no? And of course, uh, new opportunities and new beginning. What is additional messages? And of course, there's something, the Three of Swords, something pain. Na may mga bagay dito na maaaring magdala sa'yo ng disappointment, magdala sa'yo ng something betrayal, na maaaring saktan ka, maaaring ma maloko ka at mabudol ka. Mag-ingat ka po. And there's a Five of Cups, baka humantong to sa panghihinayang at pagsisisi. No? Kaya kailangan maging aware ka sa mga opportunities and of course, offer na tatanggapin mo. What is the Hermit card? No, there is a Knight of Swords. There's something anxiety, sleepless night. So some of you guys, no, maaaring um, sinasabi dito makinig ka sa intuition and gut feeling mo. No, hindi kayo liligaw sa iyo ng ating mga gabay. No, there's a Six of Wands for victory is yours. No, maaaring um, kumbaga sinasabi magtatagumpay ka, protection mo yung sarili mo. No, maaaring lapitin ka dito guys ng um, ng gayuma or hypnotize. No, mag-ingat ka po, baka ma-hypnotize ka, mabudol ka, maloko ka. There's an Eight of Wands. So there's a past communication, past movement. Kasi mabilis ang magiging eksena dito. Na parang uh, mapapaikot ka, na parang um, hindi mo akalain na, na sumusunod ka pala sa eksena na. Na mag-ingat ka po, ha? What is the Ace of Swords?
Na mag-ingat po talaga, my God. May, may nadetect ako talaga, may, may, meron talaga dito, mayroong, um, ma, ano, may hypnotize. Na maging aware kayo, guys. And this is something the Ace of Pentacles. Now, there's something a big shit and big money coming in for you. Or either there's something a big money involved, no? And of course, there's something the Four of Cups, just reevaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan. No, wag ka munang magpala-desisyon, wag ka magdedesisyon agad-agad. No, masasaktan ka at the end of the time, no? And there's a ten of Cups of happiness na magiging masaya ka dito, magiging maligaya ka. Ano man yung mga bagay na nangyari ay maaaring nangyari talaga or mangyayari na talaga. No, kailangan mo talagang tanggapin yung katotohanan na hanggang doon na lamang. And of course, there's something the seven, uh, the six of Swords with the transition. But eventually, guys, unti-unti ka na makakaalis sa situation, no? Makakalaya ka na from toxic environment, from toxic people. No, what is the six of Wands and the seven of Wands? Represent, guys, with the Knight of Swords. So, there's a success driven. No, pabilis ng pabilis ang eksena na to, unti-unti na babaguhin ang mundong ginagalawan mo. Unti-unti na babaguhin ang sitwasyon mo, no? What is the Seven of Swords? Because the Eight of Wands. Represent with a just a judgment, no? There's something a wake-up call. Na parang may, may paalala na kagad, eh, may caution, may babala, may warning. No? Pero kailangan makinig ka. Kung hindi, mangyayari talaga to. No? Mangyayari talaga. Ang ending ng nga ka. And there's the Hangman, no? Magiging lutang ka dito at balisa. Ito yung sinasabi, maging aware. No? And because this is something, guys, with an Ace of Wands. So there's an, something, a victory is yours. Na maaaring magtatagumpay ka, maliliwanagan ka bago pa mangyari to, no? Maliliwanagan ka na with the Ace of Swords, no? No, maaaring uh, magtagumpay ka, maliwanagan ka kung ano yung nangyayari behind the scenes. No, bago pa mangyari to, matutuklasan mo na kagad. It's good, no? Maaagapan pala to. And of course, there's a Knight of Wands for slowly but surely, maging mahinahon ka sa, na, sa mga transactions, ha? Huwag kang magpapadala sa bugso ng damdamin. What is additional messages for the outcome? Ang outcome is the Wheel of Fortune, a turning back. No? Maaring nasa palad mo talaga, na nasa kapalaran mo to. Kaya kailangan ayusin mo at pakawalan mo yung sarili mo from this person. With the Six of Cups, maaring um, there's a something, a past person, a friend of yours, maaring um, kumbaga meron talagang taong lumo, manloko sa'yo dito, no? I, either a past person, an ex, or either a friend of yours, family related. And there's a King of Wands. Uh, look at the bigger picture, no? Kumbaga, unti-unti mo na makikita yung mga magiging posibilidad. No? Magiging maganda kalalabasan nito. Kumbaga, makikita mo na yung sarili mo, na layo-layo na sa magiging ikaw. Kumbaga, bago pa maganap to, pinalalahanan ka na na ito yung posibleng mangyari. No? Kaya kailangan parang sikreto to eh, no? Kumbaga, malalaman mo na kagad. Bago pa mangyari to, At least nagka-hint ka na, no? Nagkaroon ka na ng something clues, no? Babala, paalala, no? At uh, maaring nakita mo na talaga yung posibilidad. So, it's good na naagapan. And there's a something the two of Cups with a partnership. Na mag-ingat ka with a partnership kasi may scam ka rin. No? Oh my God, bakit ganito? Puro lapitin ka na scam or lo, manloloko. And there's a ten of wands, something burden, no? Maaring mababaong ka dito sa utang, maaring um, magiging ano ka, maiipit ka sa situation. Huwag ka magpapadala ha ng mga matatalinhagang salita, no? Especially malalove, ma- love scam pa. Oh my God. Malalove scam pa to. So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa finances and career, love life, and of course, kas kalusugan mo. Alamin na natin to, guys. Let's watch this. Kalusugan mo, alamin na natin for, um, ay, dito naman na tayo sa finances and career. Finances and career represent what? So, represent with um, Page of Wands. May magandang balita. May magandang balitang ihahatid sa'yo. There's a tower moment for major changes. Malaking pagbabago about sa business, sa trabaho, negosyo. And there's a hyphen for lesson learned. Matuto ka na from the lesson. No, may mga bagay na nangyari sa'yo from the past na maaaring nagkaroon ng bankruptcy, na may pagkasira, na pagkabuwag, na pagkabagsak, but eventually matuto ka na. No, and of course, this is something the Eight of Cups for something moving forward. Makaka-move on ka na. Makakalaya at makakawala ka na sa, sa kagipitan. There's a Seven of Cups with a lot of opportunity at maraming oportunidad na papasok. And this is something the Empress card revert, ibabalik ang katawan lupa mo at ibabalik ang sigla ng iyong pagkatao, ang iyong finances, ang iyong estado. No, magiging masagana at magiging marangya ulit ang iyong pamumuhay. That's good. Now, pagdating sa iyong love life, so represent, guys, with the Two of Swords. Now, there's a decision that you need to make. Na kailangan mo magdesisyon pagdating sa buhay pag-ibig. There's a Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Na babaguhin ito ang iyong pakiramdam, ang iyong nararamdaman. Na makinig ka sa iyong gabay. There's the World card. Na maaaring makakapag-travel ka, makikilala mo to international. And there's the King of Pentacles and of course, secure. Na maging secure ka pagdating sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Dati kasi parang, um, ano kaya, showy ka eh, no? Pa, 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 talagang binabandera mo ngayon, kailangan tahimik ka lang. Na huwag ka nagpo-post by social media kasi maraming evil eye. There's a Three of Pentacles, may makipag-collaborate ko siya na maayos, kilalanin mo muna, heart-to-heart to conversation, ganon. No, kilalanin mo muna siya ng, um, ng buo. And there's an Eight of Swords, no? There's a lot of toxic and negativities. No, may toxic family dito. It's either hindi ka mag, hindi ka tanggap ng pamilya niya or hindi, hindi ka tanggap na, or hindi siya tanggap ng family mo. No? And of course, you are dealing with a Taurus, you are dealing with a Capricorn, and you are dealing with a Scorpio, dealing with a Gemini, and dealing with um Cancerian. So let's see.
Additional messages about naman tayo sa kalusugan mo. And of course, there's an emperor. Be mature enough and being grounded. Na pagdating sa kalusugan mo, maging mature ka sa mga desisyon. And there's an a Five of Swords, no, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions. No, umiiwas ka sa mga bawal sa'yo. There's a Ten of Pentacles na magiging masaya at magiging masagana ng iyong kalusugan. There's a something, the Four of Swords. No? Kailangan mo ng pahinga dito, nag-over-fatigue ka. And there's the King of Cups, no? You are also devi- the, devoted and of course provider. Or your, your person is it, no? Maring ito yung person mo. And there's something, the Queen of Swords. Clear the boundaries. Linisin mo yung nagbibigay balakid. No? Linisin mo yung nakakasira ng iyong kalusugan, yung mental health mo. No? Alisin mo yung nagbibigay stress sa'yo. No? Yung nagbibigay ng anxieties and depression sa'yo. So let's see. Alamin na natin ang kaganapan sa buhay mo pagdating sa magical fairy messages, advices, and of course, ito yung pinakagusto ng ating mga viewers, ang yes or no, pick a card. No? Pwede kayo mag-questions doon. Of course, isa sa mga, isa sa tatlong kasagutan ng um, magiging sagot sa tanong mo. Kaya kailangan pumili ka lamang ng isa. One, two, or three. Hindi pwedeng dalawa, hindi pwedeng tatlo, kailangan isa lang. No? Isa lang ang pipiliin mo. And of course, comment down below kung anong number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba dun sa reading na yon. So maraming salamat. Let's see and watch this. With a magical fairy messages represent what? Represent with a let go. Na may mga bagay na kailangan mo na i-let go, pakawalan, bitawan. No, and there's something in the autumn with a harvest moment at mag-aani ka na. No? Aani ka na dito na kasaganahan at maaaring um, gumanda na ang sitwasyon mo. And there's a walking away, guys. No, kailangan mo na tumalikod, kumawala, no? At tigil-tigilan, no, yung pagsiksik dyan sa sitwasyon na yan. No, parang ano na eh, parang pinamumukha na sa'yo tapos nag-i-stay ka pa din. No, martir yan. What is the yin yin on yang oracle card? Yin and yang oracle card. Let's see. Reflections. No, some of you guys, no, ang maaaring may lamat na ang inyong relasyon. Kailangan mo na talagang i-let go. Wala na pag-asa. And this is something you are dealing with the ease of fire. Leo, Aries, Sagittarius. At the same time, there's an sun card with empowerment. Bibigyang lakas ng loob, tapang harapin lahat ng bagay na pinagdadaanan mo sa ngayon. What is the synchronicity represent what?
Beauty. Wow, magiging maganda na ang itsura mo physically, mentally, emotional. Or either babalik ang kagandahan or kagwapuhan mo. And this is something rest, so kailangan mo na pahinga, no? Masyado ka ng over fatigue, kaya losyang ka na. Ganon, kaya kailangan magpa-fresh ha. And this is something a teacher, you're also a teacher, no? Guardian angel, something, uh, may guardian ka na tumutulong sa'yo. Or either you're also um, professor, advisor. So let's see what is the romance for Miss Love Oracle deck. There's a hook up one night stand. Some of you meron dito mga one night stand, ah. Nako, umiwas ka sa tukso. And this is something soulmate. Now, meron naman dito soulmate with everlasting promises. And this something change with the transition. Unti-unti na magbabago ang iyong relasyon, ang iyong sitwasyon. What is the angel's number represent what? Angel's number represent with a one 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 intuition. No? Makinig ka sa nararamdaman mo, makinig ka sa nakikita mo. Time to implement long cherished ideas. You are on the right track towards making your dreams and vision into reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are at hand. Trust in the process. So, kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. Magtiwala ka sa lahat ng mga bagay na nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw nito. With a Money Move Oracle deck, represent what? Represent with a looking, no? May mga sumusubaybay o may mga bagay na kailangan mong hanapin at may mga bagay na makikita mo na. Have an eye out for your beauty and uncover the hidden charm. So may kailangan kang makita kung paano mo hahatakin lahat ng eksena. And this is something of wisdom, enlightenment. Bibigyan liwanag, bibigyan ka ng mata para masilayan lahat ng mga bagay kaganapan sa buhay mo. No? So let's see guys, what is additional messages tayo? Let's see. With a part of the light, represent what? What is the part of the light? Represent what? The sun. Wow, liwanag. No? Ipapakita, liliwanagin, maglilinaw. My goodness, it's all about, and there's a the sun, ah, double clarification with the sun card. No, parang mayroon talagang bagong simula. No, there's something a brand new beginning talaga. I am nourished by the abundance and energy of the sun, which is passing day, passing day, sorry. The light within me grow brighter, infusing me with the strength and vitality. Oh, di ba binibigyan ka ng lakas at loob at tapang na harapin dahil may bagong sisinag na liwanag na magdadala sa'yo ng bagong simula at panibagong pag-asa. And what lies beneath with a hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo?
And there's an envy. Ibig sabihin dito, ang nakatago ay mga inggitera na pinipilit kang sirain at pabagsakin. Reflection with something a mirror and this something a mirror that broken. No? Talaga sinasabi dito na maaaring may sumira at maaaring gustong sirain ka dahil sa grabing kainggitan sa'yo. And the shadow work represent what? Marami tao talagang ganyan, no? Maraming crab mentality na hihila sa ipababa pag alam nilang namamayagpag at tumataas na ang eksena mo. Ibig sabihin dito, binibigyan ka ng kaliwanagan, no? Na makilala kung sino tong taong may lihim na inggit sa'yo, nasisira ng mga plano at pangarap mo. Some of you guys, no, nasa paligid mo lang to at hindi ka pa nakakawala dito. Ibig sabihin, pinapayagan mo pa siya makapasok sa buhay mo. It's time na makapag-set ka na ng boundaries at huwag kang nag-share ng kahit anong information and plano dahil itong tao na to ang lihim na may inggit at sumisira sa eksena mo. And the shadow work represented with a break chain. So see, kailangan mo nang basagin ang kadena ng kamalasan, no? The only way to overcome block is to confront them. So kailangan mong harapin. Huwag mong talikuran. Kailangan mong lutasin at kailangan mong kilalanin kung sino to at tapusin na. And of course, love, uh, clarifying for love situation. Kaya pala there's a let go and walking away. Kung gusto mong maging masagana with the autumn and harvest moment, no? Kailangan mong pakawalan, no? Kailangan mong pakawalan with a let go at kailangan mong umalis at lumaya, diba? Ibig sabihin, napaka-importanteng tao na to sa buhay mo, na kailangan mo na siyang alisin sa buhay mo, no? And there's a something, guys, with a pl- flight plan. Sometimes things fall apart for better things to come. So, see, minsan kasi, kumbaga, yung mga plano natin hindi natutupad, no? Yung mga plano natin hindi nangyayari dahil may mas maganda pang dahilan at mayroon pang mas makahulugang plano ang ating Poong Maykapal. Dahil, kumbaga, alam niya na ikasisira mo yun, alam niyang ikababagsak mo yun, alam niyang bagay na hindi makakabuti sa'yo for, for your destiny and of course for your um, life, no? Kaya kailangan ng ngayon pa lang masira na, ngayon pa lang mawasak na. And there is a something clarifying for life situation. So let's see. And there is a one last move. You have come far on your journey. Keep going and you will soon see what you have accomplished. No? Ibig sabihin dito, kailangan mong, um, kumbaga, magdesisyon na humakbang, no, patungo sa gusto, gusto mo mangyari sa buhay mo. Kailangan mong bumangon at magsimulang muli. No? Huwag kang matakot sa ano man yung haharapin mo. Magpatuloy ka na na walang takot at pangamba at kailangan mong harapin kung gusto mo matalagang mat- may sakatuparan at matupad yung mga pangarap mo. So guys, let's see what is a yes or no. Pick a card. So let's watch this.
Okay, with a pick a card, yes or no. Ito na tayo. No? Guys, mag-isip na kayo na questions nyo or kung nakapag-isip ka na, ito na. Mag-proceed na tayo. Ang unang babagsak, yun po yung unang napili mo with the number one. Na, and of course, the next is number two and the next is number three, okay? So, let's start with the number one. Followed by number two. Okay. Continue with the number three. Let's see. There's a yes. No, umpisa na natin with the number three. No, your eyes are fully open, seeing what possible. No, ibig sabihin dito guys, buksan mo yung mata mo sa mga posibleng mangyari sa buhay mo. No, wag mo i-close yung isip at puso mo sa lahat ng nangyayari. Kailangan open ka for new possibilities. No? At handa ka dapat tanggapin kung ano man yung mga bagay na binibigay sa'yo. And number one, there's a no. And there's a no on pins and needles, rough patch being stuck. No? Parang feeling mo hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. Parang feeling mo ang daming nakaharang. Ah, parang feeling mo ang daming nakatanim na, na mga problema hanggang ngayon hindi ka pa makas, na, makapag-proceed. Ibig sabihin dito, hanggat nandiyan ka sa sitwasyon, hanggat hindi ka nagdidesisyon, hindi ka makakawala. So, kailangan mong alisin at uh, kailangan mong um, humindi na. No, kailangan mong itigil na yan. No, kailangan mong, um, kumbaga, tuluyan tanggalin lahat ng mga bagay na naka, nagbibigay balakid sa'yo, no? And then, of course, there's a number two with a yes. Trust your feeling, fulfill your heart desire. So, ibig sabihin dito, magtiwala ka sa nararamdaman mo, magtiwala ka sa gusto mo mangyari dahil maaabot mo tong kung ano ba talaga yung pangarap mo. Ano man yung mga bagay na gusto mo marating. No, magtiwala ka sa sarili mo, magtiwala ka sa kagustuhan at pangarap mo. So guys, this is um a weekly gabay for the month of May one hanggang May seven for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. So ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!